Tulos naglakaw si Marta na. Ah, nagdagos si Magdalena, an maestro ngaya uya, tugang ko hinapot ka.
Hiling na ulay ng sangod, si Magdalena ang mabuot na. Ah, nagbuhat man siya tulos na sinabat Jesus, sinabako na padagos.
Tulos naglulod, nagtaram sa Jesus na atubang na. Ah, maestro ming Kagurangnan, kun uya ka digdi lamang, ang tugang mi di nagadan.
Pagkadangog ni Kristo, panambitan nin taho na. Ah, nagtangis siyang totoo, an herak dakulang gayo. Katuod niyang si Lazaro.
Ulat yung pinagapot na si Jesus, Kagurangnan ka na. Ah, nang sinabi niya ay dapit
Lubngan niya.
sa iyang bangkay baga.
Ani sinimbag sa iya.
Aso makapamibi.
Ani sinimbag sa iya ni Marta ni Magdalena na. Ah, sumunod ka sa mo ama, taduman mo makikita ang tugang ming nagadana.
Asin tulos na naglakaw na paduman sa linog nga na. Ah, nan ulay ni Jesus man humari sa indong buksan ang gapo na ibinabaw.
Ani tinaram ni Marta, Kagurangnan ngayana. Ah, ngunyan apat na aldaw na totoong di masalapan, ang bangkay ay dapan na.
Anulay ni Jesu-Cristo, didanang sinabi ko na. Ah, ako paniwalaan mo, makikita nindong gayo, mabubuhay ang tugang mo.
Tara nin si mabuksan, kantakop itong linog nga na. Ah, ang ki Lazaro na bangkay mabata daing kabarang, totoong apat na aldaw.
Pagkatalastas na na si Jesus na Kagurangnan na.
Ah, suminangag sa kalangitan, siya nga ni napatabag, iyo ini ang inulay.
O Ama ko ngayang mahal, Diyos na dingalang ka na. Ah, salamat nindaing bilang ako sa imong tabangan, kay ningagad ko ngunyan.
Kaya inihinagad ko Diyos na hading ama ko na. Ah, nganing mamidbid na gayo kay ning uyang mga tao na ako iyong aki mo.
Aso makapamibi na si Jesus panong ginabana. Ah, tulos na taram siya Lazaro ngaya bangon na, digdi niya lumuwas ka.
Baga sa naturog lamang si Lazaro pinukawan na. Ah, ni Jesus kan mapaninggan, tulos itong nagiyos man, duman sa sadyang linubngan.
Manaso nga ni mabuhay si Lazarong namumutan na. An ulay ni Jesus na mahal sa indo ngayang hubaran. Gapo sa kamot bitis man.
So, kay no tinot, ano galing kahodiyohana. Ah, pinagapos na ang galan, di sarong gakod bagabi, tugod bagabilang, kung ilulubog ang bangkay.
Digdi ngani si Lazaro, himinadok na totoo na. Ah, sa dapan ni Jesu-Cristo, pasalamat labing gayo sa mga ginibong ito.
Si Lazarong pagkabuhay, sinabing naghulit dumana.
Ah, sa Marselya na banwan, pitong pulo taon bilang, edad padangan nagadan.
edad
Itong ginibo ni Milagro, kamaugay na berbo na. Ah, pagkabuhay ni Lazaro ay pahayag na totoo sa dakol na mga tao.
Malaki doon ang totoo, taong nagtubod kay Kristo na. Ah, naaki ning Diyos iniyo, iyong ikinaanggot ito nin eskribas Pariseo.
Di na nagkatultol mayo, buot kadtong malolobo na.
Ah,
Kaurihan labing gayo, inisip nindang totoo
na ipagadan si Kristo.